Sale. Tingnan natin sa 90%. Tingnan natin sa loob kung anong ating makikita. Yan. November 29. Harap lang niya yung Swiss Bank tsaka Metro Bank. Dito to sa kahabaan ng Pasong Tamo. Yung original niyang ngayon Chino Roces na ito eh. Pinalitan na. Ito na yung ano niya ngayon mga boss. 2040 Don Chino Roces. Yan, Avenue, Makati City. Pasok tayo sa loob mga boss. Ito yung kanilang gate, kulay blue. Yan. Maraming maraming lang tao. So, pasok tayo.
Sir, bag sir.
Okay, bawal pala dito mga boss yung bag. Iiwan mo doon, di-deposit. So, napakaraming tao. Yung mga ganito boss, oh, mumura lang oh. Dati siyang 6,649, ngayon 4,090 na lang. Dito mga boss, mga pabango. Yan. Dito sa kabila naman mga bags, damit. Yan, marami. Puro pambabae. Dito mga boss, relo. Mga relo. Ang dami. Relo tsaka mga bag. Yan. Mga relo siya, oh, mga pambabae. 1,000 below hanggang 2,000. Ito mga ballpen. Daming tao ng ano nila, first day. Yan, hanggang doon. Ganda ng bag na yan, oh, boss. Ito yung mga relo nila, oh. Ang ganda. Oh. May tig 1,000 hanggang 2,000. Pinaka mataas. Ito yung price.
Yan, 2,000. Ito yung tatak. Ito, oh, 50%. Course. Mayroon din na tig 3,000 dyan mga boss dito ang banda. Maraming pumipili. So hanggang doon. Napakarami ang kanilang ano, first day. Ito, oh, pambabae mga boss. Ayan siya. Sunod mga boss, balik tayo dito. Sama natin si Mrs. para makapili ng kanyang ano, watch. Ayan mga boss, sobrang dami ng ano, tao. So sunod lang tayo. Second wave. Ha, daming namili. So sa ano lang tayo, second. Tingnan natin kung anong petsa yung una ngayon, November 29 hanggang December 2. Tapos ang sunod, December 6 to 9. Tapos yung third, December 13 hanggang 16. Yan ang oras mga boss. 9 AM to 7 PM. So ayun, galing tayo ng deliver. Dumaan muna tayo dito sa bazaar. At tayo, uuwi na.